Paano kung sabihin ko sa iyo na sa pagitan ng Mayo twenty-one at tatlumpu't isa, isang biglaang himalang pinansyal ang maaaring naghihintay para sa iyo? Ang mga bituin ay nagkakahanay, ang enerhiya ay nagbabago, at para sa apat na partikular na zodiac signs, ang uniberso ay naghahanda ng isang hindi inaasahang biyaya. Hindi ito basta haka-haka lang. Ito ay isang bihirang kaganapang kosmiko na kayang baguhin ang iyong kapalaran sa pananalapi sa isang iglap. Isipin mong magising isang umaga sa balitang magpapabago ng lahat, hatid ang kasaganahang hindi mo akalaing posible. Kabilang kaya ang zodiac sign mo sa mga masusuwerteng mapipili? Manatili ka lang, dahil sa mga susunod na sandali, maaari mong matuklasan ang isang kinabukasang puno ng biglaang kayamanan. Ang pera ay hindi laging dumarating mula sa mga tao ng matinding pagsisikap. Minsan, ito'y parang isang bisitang biglang dumating kapag napagpasyahan ng uniberso na panahon mo na. Sa pagitan ng Mayo dalawampu't isa at tatlumpu't isa, dalawang libo dalawampu't lima, isang bihira at makapangyarihang pagkakahanay ng mga planeta ang lumilikha ng ganitong uri ng oportunidad. Para sa apat na zodiac signs, ang panahong ito ay magdadala ng biglaang tagumpay sa pananalapi. Mga hindi inaasahang alok, mga deal na kayang baguhin ang buhay, o mga sorpresang biyaya na tila galing sa kung saan. Ngunit ito ay hindi salamangka. Ito'y resulta ng mga puwersang planetaryong nagtutulungan sa tamang takbo ng iyong personal na enerhiya. Ito ang mga araw kung kailan nagsasanib ang swerte, tamang timing, at pagsisikap upang buksan ang mga pintuang hindi mo kailanman inakalang posible. Kung ikaw ay nahirapan, umasa o halos nawalan na ng pag-asa, ito na ang hudyat para muling maniwala. Matagal nang inihahanda ng uniberso ang iyong tagumpay. Handa ka na bang malaman kung kabilang ang iyong zodiac sign sa mga piling mapapalad? Halina, tuklasin natin ang kwento sa likod ng makapangyarihang pagbabagong ito. Ang kosmikong paglipat ng kayamanan. May mga sandali sa buhay kung kailan pabulong ang paraan ng uniberso at ang tanging makakarinig ay ang pusong handang makinig. Sa pagitan ng Mayo dalawampu't isa at tatlumpu't isa, ang bulong na ito ay nagiging isang kosmikong pahayag. Sa panahong ito, magaganap ang isang bihirang pagkakahanay ng mga makapangyarihang planeta, si Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak at kayamanan, si Venus, simbolo ng kasaganahan at pag-akit, at si Uranus, ang tagapaghatid ng biglaang pagbabago. Kapag ang mga higanteng ito ay gumalaw ng sabay, hindi sila basta kumakatok, binubuwag nila ang mga pintuan ng oportunidad. Pero bakit ito mahalaga para sa'yo?
Dahil ang mga galaw ng mga planetang ito ay hindi basta nagkakalat ng swerte kung kani-kanino. Sa halip, pinapagana nila ang mga tiyak na enerhiya ng mga zodiac. Pinapalakas ang mga katangiang tulad ng katatagan, pagkamalikhain, at tapang. Depende sa iyong sign. Para sa apat na natatanging zodiac signs, ang pagkakahanay na ito ay parang susi sa matagal nang nakalock na pinto. Binubuksan ang mga hindi inaasahang biyaya sa pananalapi. Isipin mo ang mga kwento kung saan biglang nagbago ang buhay ng isang tao. Isang artistang hirap sa buhay, biglang tinawagan para sa milyong dolyar na proyekto. Isang maliit na negosyante na nakatagpo ng isang investor mula sa hindi inaasahang pagkakataon. Hindi ito mga kwentong kathang-isip. Ito ang mga sandaling nagkataon ng tamang kosmikong timing. Sa pagitan ng Mayo dalawampu't isa hanggang tatlumpu't isa, ang enerhiya ng uniberso ay handang muling lumikha ng mga ganitong kwento. Kung ikaw ay nakakaramdam ng pagka-stuck, tila hindi napapansin, o halos sumusuko na, ang panahong ito ang iyong kosmikong reset button. Ngunit tandaan, ang uniberso ay tumutulong lamang sa mga handa. Mahalaga ang kamalayan, paniniwala, at pagkilos. Kailangan mong maging bukas sa mga oportunidad kahit gaano pa ito kahindi inaasahan. Sa mga susunod na sandali, ilalantad natin kung aling apat na zodiac signs ang nakatakdang makaranas ng bihirang tagumpay sa pananalapi. Ang kanilang mga kwento ay magbibigay inspirasyon sa iyo. At kung kabilang ang iyong sign, humanda ka dahil ang iyong breakthrough ay hindi na usapin ng kung, kundi kailan. Zodiac sign number one, Taurus. Ang matyagang makakamit na sa wakasan. Para sa mga Taurus, ang tagumpay ay laging dumarating sa dahan-dahang pag-akyat. Ikaw ang tagapagtayo ng zodiac, ang tahimik na nagsisikap, walang sawang nagtratrabaho kahit walang nakakakita. Ngunit minsan, sinusubok ng uniberso ang iyong tiyaga hanggang sa puntong pati ang pinakamatatag na Taurus ay nakakaramdam ng pagdududa. Sa pagitan ng Mayo dalawampu't isa at tatlumpu't isa, magtatapos na ang matagal mong paghihintay. Hayaan mong ikwento ko ang isang kwento. Kilalanin si Clara, isang babaeng Taurus na ilang taon nang nagpapatakbo ng maliit na panaderya sa kanyang bahay. Tuwing madaling araw, bago sumikat ang araw, minamasa niya ang dough, nagbe-bake ng kanyang kilalang cinnamon rolls, at inihahatid ang mga ito sa mga lokal na kapehan. Sa kabila ng kanyang pagsisikap, nanatiling maliit ang kita. Ngunit hindi siya nagreklamo.
Naniniwala siyang ang tagumpay ay binubuo ng dahan-dahan. Ngunit pagdating ng Mayo dalawang libo dalawampu't lima, biglang may nangyari. Isang kilalang food blogger ang bumisita sa kanilang bayan. Sa tila aksidente o baka naman ito'y tadhana, natagpuan ng vlogger ang panaderya ni Clara. Isang kagat lang sa kanyang cinnamon roll na humaling na agad ang vlogger. Sa araw ding iyon, naging viral ang post tungkol sa panaderya ni Clara. Bumaha ang mga order. Sa loob lamang ng sampung araw, nagbago ang takbo ng kanyang negosyo. Naitampok siya sa lokal na balita. May mga investor na lumapit. May nag-alok pa na gawing supplier siya ng isang malaking restaurant chain. Ang tagumpay na tila imposibleng makamtan sa loob ng maraming taon, biglang nangyari sa wala pang dalawang linggo. Ganito ang uri ng tagumpay na maaring asahan ng mga Taurus sa pagitan ng Mayo dalawampu't isa at tatlumpu't isa. Bakit? Dahil ang Taurus ay pinamumunuan ni Venus, ang planeta ng kasaganahan at halaga. Sa panahong ito, magtatagpo sa makapangyarihang aspeto sina Venus, Jupiter at Uranus, na magpapalakas sa potensyal ng Taurus para sa biglaang biyayang pinansyal. Pinalalakas ng uniberso ang iyong tunay na halaga. Ipapakita nito sa iba ang matagal mo nang alam sa sarili mo. Pero tandaan, ang breakthrough na ito ay magmumula sa mga bagay na itinayo mo na. Maaaring ito ay isang side hustle, isang talentong halos nakalimutan mo na na, o isang proyektong muntik mo nang bitawan. Ang gantimpala ay para sa mga nagpursigi. Ang enerhiya ng kosmos ay lilikha ng mga hindi inaasahang oportunidad. Isang biglaang kliyente, isang sorpresang partnership, baka nga passive income mula sa isang bagay na di mo inaasahan. Hindi mo kailangang habulin ng bago. Ang mahalaga ay ang mga binhi ng pagsisikap na matagal mo nang itinanim. Ngayon, ito'y magsisimulang mamulaklak. Isang mahalagang salik din ng Uranus, na kasalukuyang nasa transit sa Taurus. Si Uranus ang nagdadala ng mga biglaan at nakakagulat na pagbabago. Pero ang layunin nito ay itulak ka tungo sa iyong tunay na potensyal. Para sa maraming Taurus, ito ang hudyat ng pagkalas sa mga limitasyon sa pananalapi at pagpasok sa yugto ng kasaganahang hindi nila inakalang mararating. Ngunit, mararanasan ba ito ng lahat ng Taurus? Ang sagot ay depende sa kahandaan. Binubuksan ng uniberso ang pintuan, pero ikaw ang kailangang maglakad patungo rito. Sabihin ang oo sa mga hindi inaasahang alok. Maging bukas sa mga kolaborasyon. Magtiwala na ang iyong mga tao ng pagsusumikap ay magbubunga na sa mga paraang hindi mo inasahan. Sa emosyon, maaaring maging labis ang pakiramdam ng biglaang tagumpay na ito. Ang Taurus, na sanay sa katatagan at dahan-dahang pag-usad, ay maaaring mabigla sa bilis ng pagbabagong ito.
Ngunit tandaan ang kwento ni Clara. Ang kanyang tiyaga ang naging susi. Hindi niya hinabol ang kasikatan. Ito ang nakatagpo sa kanya dahil nanatili siyang tapat sa kanyang ginagawa. Ang iyong tagumpay ay nasa abot tanaw na. Sa pagitan ng Mayo dalawampu't isa at tatlumpu't isa, manatiling nakatapak sa lupa ngunit laging alerto. Ang biyayang pinansyal na matagal mong hinintay ay paparating na hindi na dahan-dahan, kundi sa isang alon na kayang baguhin ang lahat. At Taurus, ngayong pagkakataon, iginigiit ng uniberso na tanggapin mo ito. Zodiac sign number two, Cancer. Ang dakilang gantimpala ng emosyonal na alkimista. Para sa mga Cancer, ang buhay ay laging malalim at puno ng emosyon. Nararamdaman mo ang lahat, kaligayahan, sakit, pag-asa at pagkabigo, nang may matinding tindi na kakaunti lang ang tunay na nakauunawa. Ang puso mo ang nagsisilbing gabay, at kadalasan, dahil sa iyong pagiging sensitibo, nagiging maingat ka pagdating sa mga matitinding panganib sa pananalapi. Ngunit sa pagitan ng Mayo dalawampu't isa at tatlumpu't isa, may ibang plano ang uniberso para sa'yo. Hayaan mong ikwento ko ang kwento ni Daniel, isang cancer na nagtatrabaho bilang freelance graphic designer. Sa loob ng maraming taon, ibinuhos niya ang kanyang pagkamalikhain sa bawat proyekto, ngunit laging nanatili sa likod ng eksena. Ayaw niya ng self-promotion. Naniniwala siyang ang magandang gawa ay kusang magsasalita para sa sarili nito. Ngunit sa kabila ng kanyang talento, mailap pa rin ang pagkilala at ang tunay na tagumpay sa pananalapi. Paglapit ng Mayo, hinarap ni Daniel ang isang mahirap na desisyon. Inalok siya ng isang dating kliyente na gumawa ng visual identity para sa isang bagong eco-friendly startup. Hindi ito ang pinakamalaking bayad na proyekto, pero tumugma ito sa kanyang mga paniniwala. Sa pagtitiwala sa kanyang kutob, tinanggap niya ang alok. At ang sumunod na nangyari ay tila mahika mula sa kalawakan. Naging viral ang produkto ng startup. Ang bawat disenyo ni Daniel, mga logo, packaging, website, ay naging instant hit. Nagliyab ang social media sa papuri, binabanggit ang kanyang mga obra. Bigla siyang napansin ng malalaking brand. Sa loob lamang ng ilang araw, napuno ang kanyang inbox ng mga high-paying offers. Mula sa halos hindi makatawid sa pang-araw-araw, naging hinahanap-hanap siya ng mga global na kumpanya. Ganito, Cancer, ang klase ng tagumpay sa pananalapi na inaasahan mong mararanasan sa pagitan ng Mayo twenty-one at tatlumpu't isa. Bakit? Dahil ang uniberso ay pumapabor sa iyo sa pamamagitan ng isang bihirang kombinasyon ng emosyonal na katapatan at tamang cosmic timing. Ang buwan, ang iyong ruling planet, ay bumubuo ng mga positibong aspeto kasama sina Venus at Jupiter sa panahong ito.
Ang lalim ng iyong damdamin, na madalas ay nakikita bilang kahinaan, ay magiging iyong pinakamalakas na sandata. Hahalinahin ng mga tao ang iyong sinseridad, ang kakayahan mong kumonekta, at ang kakaibang paraan mo sa pagtatrabaho. Ngunit may twist, ang breakthrough mo ay hindi magmumula sa agresibong ambisyon. Magmumula ito sa mga proyekto, tao, at oportunidad na talagang kumakatawan sa laman ng iyong puso. Tulad ni Daniel, kapag nagtiwala ka sa iyong kutob at tinanggap ang mga trabahong may kahulugan para sa iyo, gagantimpalaan ka ng uniberso sa mga paraang hindi mo inaasahan. Asahan ang mga biglaang kolaborasyon, emosyonal na koneksyon na mauuwi sa mga deal, at pagkilala para sa mga gawaing dati mong akala'y hindi napapansin. Ang iyong likas na pag-aalaga, ang kakayahan mong lumikha ng ligtas at makahulugang espasyo. Ang mga katangiang ito ang magiging in demand. Gayunpaman, ang biglaang tagumpay na ito ay maaaring maging emosyonal na napakabigat para sa iyo. Ang cancer ay natural na naghahanap ng kapanatagan at pamilyar na kapaligiran. Ngunit hahamunin ka ng panahong ito na lumabas sa iyong comfort zone upang angkinin ang kasaganaan na karapat-dapat sa iyo. Tandaan, Cancer, hindi hinihiling ng uniberso na baguhin mo kung sino ka. Pinalalakas lamang nito ang tunay mong halaga. Kailangan ngayon ng mundo ang iyong empatiya, pagkamalikhain, at emosyonal na katalinuhan. Isa pang mahalagang impluwensya sa panahong ito ay si Uranus, na magpapasimula ng mga biglaang pagbabago sa iyong sektor ng pananalapi. Maaring magmula ang mga oportunidad sa simpleng alok o kaswal na pag-uusap, ngunit nagtataglay ito ng potensyal para sa malalaking tagumpay. Manatiling bukas, manatiling naroroon sa kasalukuyan. Cancer, ikaw ang emosyonal na alkemista ng zodiac. Ginagawa mong sining ang sakit, komunidad ang pag-aalaga, at realidad ang mga pangarap. Sa pagitan ng Mayo dalawampu't isa at tatlumpu't isa, itutuon ng uniberso ang liwanag nito sa iyo, binabago ang iyong tahimik na pagsusumikap tungo sa nakikitang tagumpay. Ito ang sandali mo para tumanggap, hindi dahil nilabanan mo ito, kundi dahil nanatili kang tapat sa iyong puso. Humanda ka na. Paparating na ang iyong financial breakthrough at ito'y isinulat na sa mga bituin. Zodiac sign number three, Scorpio, ang biglaang pag-angat ng tahimik na strategist.
Madalas hindi nauunawaan ang Scorpio. Nakikita bilang matindi, misteryoso, at palihim, ikaw ang maestro ng pagbabago sa zodiac. Sa likod ng iyong kalmadong anyo, may naglalagablab na determinasyon, isang matibay na hangaring magtagumpay, gaano man katagal ang kailanganin. Sa pagitan ng Mayo dalawampu't isa at tatlumpu't isa, ang determinasyong iyon ay magbubunga sa pinakahindi inaasahang paraan. Ikwento ko sa iyo si Elena, isang Scorpio na halos isang dekada nang nagtatrabaho sa corporate world. Ambisyosa ngunit matiyaga, alam niya kung kailan titira at kung kailan maghihintay. Habang ang iba ay habol sa mabilisang tagumpay, tahimik na hinubog ni Elena ang kanyang kakayahan. Nagmasid, natuto, at nagplano. Sa loob ng maraming taon, pakiramdam niya ay tila invisible siya. Hindi napapansin sa promosyon, binabalewala ang kanyang mga ideya sa mga meeting, pero hindi siya nagreklamo. Nilalaro niya ang long game. Nang sumapit ang Mayo dalawang libo dalawampu't lima, isang nakakagulat na imbitasyon ang dumating. Isang dating kasamahan na ngayon ay direktor na sa isang kalabang kumpanya, ang nag-alok sa kanya na pangunahan ng isang malaking proyekto na tinuring ng iba bilang delikado. Marami ang mag-aatubiling tanggapin ito, pero hindi si Elena. Nakita niya ang nakatagong potensyal. Sa wala pang dalawang linggo, ginawang matagumpay ni Elena ang proyektong iyon gamit ang kanyang maingat na diskarte. Napakalaki ng naging epekto, kaya inialok sa kanya ang isang posisyong pamunuan, kasama ang hindi lamang prestihiyo, kundi isang life-changing financial package. Scorpio, ganito ang enerhiyang nakapaligid sa iyo sa pagitan ng Mayo twenty-one at tatlumpu't isa. Ang uniberso ay nagkakahanay sa pamamagitan nina Mars at Pluto, ang iyong mga co-ruling planets, na nagpapagana sa mga sektor ng kapangyarihan, impluwensya, at kayamanan. Ang mga bagay na tila matagal nang nakatigil, biglang gagalaw. Ang mga oportunidad na matagal mo nang pinaghahandaan, tahimik ngunit determinado, ay kusang lalapit sa'yo. Ngunit ang iyong breakthrough ay hindi magiging maingay o madramang anunsyo. Ito ay magiging diskarte, tulad ng palagi mong ginagawa. Isang pag-uusap, isang proposal, o kahit isang maliit na desisyon sa panahong ito ang maaaring magpaikot ng mga pangyayaring magdadala ng tagumpay sa pananalapi. Mahalagang papel din ang gagampanan ni Uranus na magdadala ng biglaang pagbabago.
Isang lumang koneksyon ang babalik. Isang dating investment ang biglang magbibigay ng kita. Isang side project na maaaring maging pangunahing pinagkukunan ng kita. Ang susi, magtiwala ka sa iyong instincts. Palagi mong nararamdaman kung kailan umiikot ang agos. Sa emosyon, mararamdaman mong ito'y isang empowering na tagumpay. Ang Scorpio ay namumukadkad sa mga sandali ng pagbabago. Pinagdaanan mo na ang mga pagkatalo, pagtataksil, at maging ang pagdududa sa sarili. Ngunit ngayon, ang uniberso ay ibinibigay sa iyo ang kapangyarihang matagal mo nang pinaghihirapan. May aral dito. Ang iyong tagumpay sa pananalapi ay hindi dahil hinabol mo ito, kundi dahil handa ka nang tanggapin ito. Ang kakayahan mong manatiling nakatutok kahit hindi napapansin ang iyong pinakamalakas na sandata. Sa panahong ito, bigyang pansin ang mga sumusunod. Mga alok ng strategic partnerships. Mga oportunidad sa pananalapi na konektado sa mga nakaraang pagsusumikap. Mga intuitibong kutob na nagtutulak sa iyo patungo sa matapang na desisyon. Ito ay hindi panahon para mag-atubili. Ang lakas ng Scorpio ay nasa desisyong may lalim at kumpiyansa. Kapag dumating ang pagkakataon, at darating ito, angkinin mo ito ng buong tapang. Tandaan ang kwento ni Elena. Hindi niya pinilit ang tagumpay. Pinaghandaan niya ito. At nang dumating ang tamang sandali, ginawa niya itong isang pambihirang tagumpay. Scorpio, sa pagitan ng Mayo dalawampu't isa at tatlumpu't isa, iniaalok sa iyo ng uniberso ang pagkakataong umangat. Isang biglaang pag-akyat bilang gantimpala sa iyong tiyaga, diskarte, at hindi matinag na pokus. Ito ang iyong oras para tumaas. Hindi sa pamamagitan ng ingay, kundi sa kapangyarihang hindi kayang tanggihan. Zodiac sign number four, Pisces, ang hindi inaakalang kayamanan ng pangarapin. Pisces, ikaw ang pangarapin ng Zodiac. Pinangungunahan ka ng intuisyon, imahinasyon, at isang pusong nakakaramdam ng malalim na agos ng uniberso. Habang ang iba ay abala sa maayos na plano, ikaw naman ay sumusunod sa mga banayad na senyales at bulong ng tadhana. At ngayon, sa pagitan ng Mayo dalawampu't isa at tatlumpu't isa, gagantimpalaan ka ng uniberso sa iyong tiwala sa hindi nakikita, sa isang biglaan at kahangahangang biyaya sa pananalapi. Hayaan mong ikwento ko ang kwento ni Sofia, isang Pisces na may matinding hilig sa sining. Sa loob ng maraming taon, tahimik siyang nagpinta sa kanyang munting apartment. Gumagawa ng mga malapanaginip na tanawin at mga ethereal na larawan. Malalim ang kanyang koneksyon sa kanyang mga obra. Madalas inspirasyon ang kanyang mga panaginip.
Ngunit, tulad ng alam natin, maaaring maging malupit ang mundo ng sining. Sa kabila ng kanyang talento, nahirapan siyang maibenta ang kanyang mga likha. Pinayuhan siya ng mga kaibigan na maging mas commercial, na sumunod sa uso. Ngunit tumanggi si Sofia na ikompromiso ang kanyang pananaw. Naniniwala siyang darating din ang tamang oras para sa kanyang sining. At paglapit ng Mayo, dumating ang kanyang breakthrough sa pinaka hindi inaasahang paraan. Isang sikat na musikero ang aksidenteng nakakita ng kanyang mga obra online at nahumaling sa kakaibang estilo nito. Lumapit ito kay Sofia upang hingin ang kanyang likha para sa cover ng kanyang bagong album. Naging napakalaking hit ang album na iyon at kasabay nito, sumikat din ang sining ni Sofia. Bumaha ang mga komisyon. Ang mga gallery na dating nagbalewala sa kanya, ngayon ay nag-aalok na ng exhibits. Sa loob lamang ng ilang araw, lubusang nagbago ang kanyang estado sa pananalapi. Pisces, ganitong uri ng cosmic shift ang naghihintay sa'yo sa pagitan ng Mayo twenty-one at thirty-one. Bakit? Dahil si Neptune, ang iyong ruling planet, ay bubuo ng mga harmoniyosong aspeto kina Jupiter at Venus sa panahong ito. Ang celestial combination na ito ay magpapalakas sa iyong likas na mga regalo, pagkamalikhain, empatya, at espiritual na pananaw na maghahatak ng atensyon at suporta mula sa iba. Ngunit ang tagumpay mo ay hindi darating sa pamamagitan ng puwersa o tradisyonal na mga diskarte. Ito ay dadaloy sa iyong buhay sa paraang hindi mo inaasahan. Isang biglaang pagkikita, isang random na mensahe, o isang matagal nang nawawalang koneksyon na muling babalik. Si Uranus ang magdadala ng elementong sorpresa, naghahatid ng mga oportunidad na tila biglaan, ngunit sa totoo lang ay bunga ng mga enerhiyang matagal mo nang inaalagaan. Ang side project na matagal mo nang pinaghihirapan, ang ideyang nahihiya kang ibahagi, ito na ang sandaling sinasabi ng uniberso, panahon mo na. Sa emosyon, mararamdaman mong surreal ang tagumpay na ito. Madalas mangarap ang Pisces ng tagumpay, ngunit kadalasang nagdududa sa tamang timing. Sa pagitan ng Mayo dalawampu't isa at tatlumpu't isa, mararanasan mo ang mahika ng alignment kung saan ang iyong mga pangarap ay unti-unting nagiging realidad. Ngunit narito ang mahalagang paalala. Kailangan mong manatiling grounded. Minsan, nalulunod ang Pisces sa emosyon ng biglaang tagumpay. Balansihin ang iyong intuisyon sa mga praktikal na hakbang. Humingi ng gabay, pamahalaan ang iyong mga resources ng maayos, at manatiling bukas sa mga karagdagang oportunidad.
Ang mahalagang aral para sa Pisces sa panahong ito ay ito. Ang iyong pagiging totoo, ang iyong pinakamatinding yaman. Hindi naghahanap ang mundo ng isa pang kopya ng kung ano na ang meron. Hinahanap nila ang iyong kakaibang boses, ang iyong pananaw, ang iyong enerhiya. Tulad ng sining ni Sofia na natagpuan ang kanyang tamang sandali, ang iyong mga talento, hilig, at ideya ay handa ng kilalanin at gantimpalaan. Asahan ang mga proyektong malikhain na magiging mapagkakakitaan, mga espiritual o healing practices na makakakuha ng atensyon, mga emosyonal na koneksyon na mauuwi sa mga partnership sa pananalapi. Pisces, malapit mo nang maranasan ng isang magandang paalala na ang mga pangarap, kapag inalagaan ng may pananampalataya, ay natutupad. Ang breakthrough na ito ay hindi basta swerte. Ito'y salamin ng pagmamahal, pagkamalikhain, at malasakit na tahimik mong ibinahagi sa mundo. Sa pagitan ng Mayo dalawampu't isa at tatlumpu't isa, maghanda kang tumanggap ng hindi inaasahan. Malapit nang maging totoo ang iyong mga pangarap. Pangwakas na konklusyon. Habang lumalaki tayo, itinuro sa atin na ang tagumpay ay bunga ng walang tigil na pakikibaka, ng paghabol, ng walang humpay na pagsisikap. Ngunit paano kung iyon ay kalahati lamang ng kwento? Paano kung may mga sandali kung kailan ang mismong uniberso ang yumuyuko sa iyong pabor, kung kailan nagsasabay ang tamang panahon, enerhiya, at tadhana upang ibigay ang matagal mo ng tahimik na inaasam? Sa pagitan ng Mayo dalawampu't isa at tatlumpu't isa, ang pagkakahanay na iyon ay magiging totoo. Para sa Taurus, ang gantimpala ay mula sa tiyaga. Ang mabagal at matatag na pag-akyat sa tuktok ay sa wakas maaabot. Para sa Cancer, ito ay tungkol sa pagtitiwala sa puso. Paghayaang ang emosyonal na katapatan ang magbukas ng mga hindi inaasahang oportunidad. Ang Scorpio naman ay makikita ang matagal ng pinlanong mga estratehiya na magbubunga. Ang kanilang tahimik na pokus ay magiging malinaw na tagumpay. At ang Pisces, ang walang hanggang pangarapin, ay masasaksihan kung paanong ang kanilang mga bisyon ay magiging realidad. Ngunit narito ang mas malalim na katotohanan. Ang mga breakthrough na ito ay hindi lamang mga biyayang kosmiko. Sila ay mga refleksyon ng iyong sariling paglalakbay. Ang mga binhi na iyong itinanim, ang pananampalatayang pinanghawakan mo, ang mga gawaing ginawa mo sa katahimikan, ito ang sandali kung kailan lahat ng iyon ay babalik sa'yo. Hindi pumipili ng paborito ang uniberso. Tumutugon ito sa mga taong handa. Kaya't napakalakas ng panahong ito.
Ang pagkakahanay ng mga planeta, si Jupiter na nagpapalawak ng mga oportunidad, si Venus na humihila ng kasaganahan, si Uranus na nagdadala ng biglaang pagbabago, ay lumilikha ng isang bihirang enerhiyang bintana. Kung ang iyong mga aksyon ay nakaayon sa iyong mga hilig, kahit tahimik lamang, ito ang panahon kung kailan ang mga resulta ay darating ng sabay-sabay. Ngunit kailangan mong manatiling bukas. Maaring hindi magmukhang inaasahan ang mga oportunidad. Isang kaswal na pag-uusap, isang lumang koneksyon, isang biglaang ideya, maaaring ito ang susi na magbubukas sa susunod mong kabanata. Magmasid. Maging matapang kapag dumating ang tamang sandali. Sa mga huling araw ng Mayo, hayaan mong muling maniwala ka. Maniwala kang ang mga biglaang tagumpay sa pananalapi ay hindi lamang mga kwentong naririnig mo sa iba. Kabilang ito sa kwento ng iyong sariling buhay. Kung nabanggit ang iyong zodiac sign ngayon, ito na ang iyong paanyayang kosmiko. Humanda ka na. Binubuksan na ng uniberso ang pintuan. Ang tanging kailangan mong gawin ay tumawid papasok.